Ah, kumusta po kayo lahat mga kapanganay? At tayo po ngayon narito sa number two area. Maghahatid po tayo ng gasolina sa area number three. Dahil yung pong ating isang kasama, pagtatrabaho doon ay wala ng gasolina gagamitin. Na ito po. Oh. Yan. Yan po. Oh. Sama-sama na po tayo. Chocho oh. Yan, bale po ang panahon dito maganda ngayon. Tayo po isama-sama na. Ay, tricycle. Uy. Yan po. Oh. Atin po nga hatan si Arako. Arako ang pangalan nun ay. Hindi ko alam ang totoong pangalan ng gasolina na siya may magamit. Tayo po ibabalik ulit dito sa number two pagkahatid nito. Yan, ngayon po ang ganda ng panahon dito. Akala mo ay panag-araw. Parang init Mayo, ang sabi nga. Yan, tayo po ay pupunta doon. Yan, tayo po ay mag-ingat lagi. Salamat sa mga suporta ninyo sa akin. Yan. Apa ng tubig kayo kahit mainit na eh. Iba po talaga pag maganda ang panahon. Maaliwalas bang kumilos. Yan ang kuwan po dito sa atin. Ang panahon ngayon. Yan. Ah, at saka po pati ang mga ibon talagang hunihan pag ganitong mainit. Chuchu! Yan po ang panahon dito ngayon. O yan, paligid. Napakaliwalas. Eh, kalasi nagkakarpentero si Kuya Darmo. Ay, nag gagawa ng bubong.
Kuya mo! Inaayos mo, hindi na naulan na. Dapat ino naulan. Handa, handa para pag ulan na hindi na natulo. Ah. Handa ba pag ulan para hindi na tumulo sa susunod? Ayo. Ako pa pa rin maghahatid akong gasolina. Wala nang gasolina si Arako. Ano ba yun? Ay, bangka lang. Takot ko. O ang daan, oh. Magdamag pong hindi naulan. Yan po laking tuyo agad ng daan ay. Pag hindi naulan. Kagabi po na magdamag na hindi na naulan ay. Kaya maganda na uling daanan ah. Nung mga kabilang araw ay talagang anong putik. Hmm. Ngayon po meron pa rin putik pero hindi nagaano. Hindi katulad ng pag may ulan. Ba si Chuchu ay una-una pa sa akin. Hmm. Yan. Ano po tayo. Kay Arako. Ano? Oh, ang gasolina. Ano, ayos yung motor. Napula. Ah, naay po ara ating motor, oh. Pula. Salamat po sa inyo. Ingat. Bye.